A day in a life of a full time mom. Hi, good morning! My name is Eds. I'm a full time mom sa napakakulit at super cute na bebe ko na ton. Her name is Elise. She is turning four na sa February. Ganito kami sa umaga. May human alarm clock na nga ako kasi madalas mas nauuna siyang magising at gigisingin na din niya ako. Dahil nasa bahay lang naman ako, nasa sa akin kung anong oras ko gusto bumangon. Pero di porket nasa bahay lang eh wala ka nang dapat gawin, lalo't may anak ka. Usually, mga six thirty A M kami nagising. Then, konting kwentuhan muna bago kami bumangon. Then, check ng phone kung nasa work na ba ang daddy. At eto na nga, lalabas kami para bumili ng makakain o uulamin namin sa tanghali. Madalas, nabili na din ako hanggang ulam namin sa gabi. Laking tulong sa akin tong nabili kong e-bike sa pamimili ng kung ano-ano. Kahit sa loob ng subdivision lang naman ng mga bilihan ang kailangan namin sa araw-araw, eh medyo malayo pa din kung lalakarin. Sayang oras kung kasama ko pa si Elise. Matatagalan kami kapag naglakad pa. Pero minsan, naglalakad-lakad pa din naman kami sa umaga para exercise na din, di ba? Ito nga pala ang napamili kong ulam for today's video. Yung ampalaya siguro ang lulutuin ko para ulam namin sa gabi. Bago ako magsimulang magluto, kumain muna kami ng breakfast. Dahil naubusan na kami ng pandesal at sopa sa binibilhan namin, eh ito munang cereal ang kakainin namin. Ito ngang anak ko ay di nauubusan ng kwento kaya hindi din talaga ako naboboard kahit wala ang daddy. Dahil sa dami ng kwento nitong si Elise, eh magugulat ka na lang sa mga sinasabi niya sa ganyang edad niya. After namin mag-breakfast, nasa bahay lang ako para maghugas ng mga dedehan ni Elise. Yes, mga mamshi, nakabattle pa din siya. Pero pinapractice ko na din naman siya ng sakap uminom ng milk. Nakakatawa nga nang sabihin niya sa akin, Mami, pag four na ako, sakap na ako iinom ng milk please. Lapit na ako four, diba? Kaya bottle muna please. Hay, ewan ko ba mga mamshi, hirap hindian ng anak lalo't pag nakikiusap. Ang cute-cute lang. Kayo ba? Nasa bahay lang ako para magsimula na magluto. Tuna na may gulay o gulay na may tuna ang ulam namin for today's video. Yung napamili ko nga pala kanina is worth one hundred fifty pesos. Ulam na namin sa tanghali, pati sa gabi yon. At tatlo na kami doon. Ako, si Elise at yung tatay ko. Sa tingin niyo mga mamshi, nakatipid na ba ako doon?
Comment down below kung magkano nagagastos nyong ulam sa tanghali hanggang gabihan. At aminin nyo, challenge talaga sa atin mga mamshi ang mag-budget at mag-isip kung ano ang uulamin sa araw-araw, di ba? At ayan, habang nagluluto ay umirit pa ng milk si Elise. Ito ang hindi pwedeng mawala ng supply dahil baka magkagulo kami. Char. At ayan, tapos na ako magluto ng tanghalian namin. Okay na din ang sinaing. Mga quarter to eleven na to, mga mamshi. At mga eleven thirty kami nakain kaya tamang pahinga muna saglit. At check ng phone kung nagchat si daddy or makikimarites sa mga nangyayari sa social media. Char. At eto na nga, kakain na kami. Dito sa sala, sa maliit na table na to, favorite namin kumain at tamang kwentuhan habang nakain. Di nga pala mahilig sa gulay itong si Elise, pero pinipilit ko siyang kumain. Yun nga lang, minsan may kapalit para makakain ng gulay. Pagkatapos namin kumain at gawin ang iba pang bagay, ay nasa bahay lang ako para magpaligo na kay Elise. Yung mga ganitong edad ay talaga namang alagain pa, di ba? Kasi sa ganitong edad ay hindi niya pa talaga kaya maligo mag-isa. At ayaw ko din naman iwanan siya mag-isa, baka madulas. At ito na nga ang finished product. Char. Fresh na ulit ang bebe ko. At ayan nga, pinainom ko na din ang kanyang vitamins. Pag nag-thumbs down yan, ibig sabihin hindi masarap ang vitamins niya. At thumbs up, eh nagustuhan niya yung lasa. At eto na nga, sarili ko naman ang iintindihin ko. Ako naman ang maliligo. Pero dahil nasa bahay lang ako, minsan hindi talaga ako naliligo araw-araw. At depende sa panahon. Sinong nakaka-relate dyan? Taas ng kamay. Minsan din naman, pagkatapos kong liguan si Elise, eh naglalaba muna ako niyan bago maligo. Pero dahil wala pa ako masyadong labahin ng araw na yan, kaya maliligo na ako. At ito na nga, fresh na din ako. Magpapatuyo lang ako ng buhok, then siesta time na namin ni Elise. Mga past one p m na ata to, kaya siesta time na ni Elise. Ako kasi minsan di nakakatulog sa hapon, pero pahinga ko na din to sa sunod-sunod na gawain kanina. Time ko na din to para mag-edit ng video, or tamang F B, or nood ng Netflix. O siya, mamaya ulit.
Three hours later.
At natapos na ang siesta time ni Elise. At nakatulog din pala ako ng mga isang oras siguro mga mamshi. Around four thirty p m na to. Dito pala sa sofa ang siesta time namin kasi mas mainit sa kwarto. At dahil hindi naman din inverter ang nabili naming aircon, malakas sa kuryente kaya madalang namin gamitin yun. At lalabas ulit kami ni Elise para bumili ng merienda.
Lagi kasi itong nag-aaya palabas simula nung nagka-e-bike kami. Naiinis nga pag sinabi ko na hindi kami lalabas pagkagising niya. Kaya alam na alam na din niya ang daily routine namin mag-ina. Hindi ko akalain na kaya ko palang gawin yung mga bagay na kinatatamaraan kong gawin noon. Dahil basta no choice ako kasi nasa malayo ang daddy para mautusan siya. Kaya wala din talagang ibang gagawa kundi ako lang din talaga. Hati kasi kami sa gawain nung nandito pa si daddy. At parehas pa kami may work noon. Ay, correction, mas lamang pala sa gawain ng daddy. At eto, nakabalik na kami. Ingat lang ako dyan kasi baka mabangga ako sa Bixen. Yung car namin na madalas tambay lang dyan sa garahe. Kaya saludo ako sa nanay ko nung nabubuhay pa siya dahil nakaya niya kaming lima magkakapatid. At sa lahat ng housewife, single mom or working mom na nakakaya ang lahat-lahat para sa pamilya. Kaway-kaway naman dyan! Sa totoo lang, hindi biro ang nasa bahay lang. Marami din kaming dapat gawin at asikasuhin. Pinagkaiba lang, eh literal na wala kaming sahod. Siguro sahod ng asawang sa amin. Para syempre mag-budget. Pero okay lang din naman yun dahil paraan na din yun kahit paano na makatulong ka sa asawa mong nagtatrabaho. Lalo kung nasa malayong lugar siya. Ang alagaan ng anak nyo. At ito na mga mamshi, magluluto na ako ng ulam namin. Ang ampalaya na tinuro pa sa akin ni Daddy kung paano mawala ang pait at success! Nagawa ko siya kaya madalas ako magluto nito eh. Ayan mga mamshi, kain muna tayo! Matapos kumain at gawin ang mga dapat gawin pa ngayong gabi, eh, it's video call time na with Daddy. Every night to dapat nag-video call kami. Mga around nine p m to ten p m kami nag-video call para kamustahin ang buong araw ng isa't isa. Alam na din to ni Elise kung anong oras kami mag-video call with Daddy. Pag natapos na ang gawain ni Mami at pag pumasok na kami sa kwarto, alam niya na yon. Ayun na nga, at natapos na ang isang buong araw. Good night mga mamshi! Bukas ulit!